Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa tulong ng Facebook, lumawak at yumabong ang isa na namang investment scam. Aabot sa isang daang milyong piso ang natangay sa mahigit isang daang tao.
Eh, doble kita ba naman ang ipangako eh? Oh, eh yun pala, modus na pala yun sa panloloko. Kaya ingat lang mga kapuso at basta tayo pasisilaw, lalo na't ayon sa N B I, tuloy ang operasyon ng kumpanyang niya na binago lang daw ang itsura at pangalan ng kanilang website. Mm-hmm. Naloko na. Nakatutok si J P Soriano. Ingat, ingat.
And then,
Sising-sisi ang negosyanteng si George, di niya tunay na pangalan, nang malamang hindi na mababawi ang halos dalawang milyong pisong inilagak sa kumpanyang Upwarm Limited Corporation. Sa Facebook lang niya nakita ang kumpanya. Naengganyo daw siya sa pangako nitong dobleng kita.
parang nasilaw din ako sa kitaan na pinangangako doon sa website na uh, within a couple of uh, days or months lang, uh, almost double your money scheme.
Ang modus daw ng Upwarm, magpakalat ng ads kung saan sinasabi nilang earn without recruiting and selling. Ganito nga ang makikita sa Facebook account ng Upwarm na hanggang ngayon ay aktibo pa rin. Dito makikita ang mga litrato ng iba't ibang produkto gaya ng sabon, food supplements at pabango.
Nung una kasi one two nine nine lang yan eh.
Makikita rin ang earning scheme ng mga investor. Halimbawa, kapag naglagak ng higit four thousand pesos na kapital, nine hundred pesos ang kita. Kapag nag-invest ng sixty-one thousand pesos, hanggang forty-six thousand pesos agad ang tubo. Dahil di biro ang laki ng two million pesos na ininvest ni George, sinadya pa raw siya ng presidente ng Upwarm na si Rodolfo Miranda. Pero nang kukunin na raw niya ang pangakong tubo ng kanyang pera.
Nung tinawagan ko si Rodolfo Miranda, ang sabi niya sa akin, wala muna daw ako makukuha. So that's the time na nagtaka na ako.
Kaya humingi na ng tulong sa N B I si George. Sabi ng N B I, hindi lang si George kundi mahigit isang daan pa ang nabiktima ng Upwarm. Aabot daw sa one hundred million pesos ang halaga ng nakuha sa mga biktima dahil bukod sa investment, may membership fee pa.
Ang pangako, it's one four nine nine, kikita siya ng uh, six thousand within one month. Mm-hmm. Tapos ang payout daw every two weeks. Tapos kumalat yan sa mga group messages sa Facebook. Siguro may ilan muna na pinakita. Tapos uh, nag, uh, nagkumbinsi ng iba noong kumikita na sila.
Tulad ng karamihan sa mga pyramiding scam, noong una, kumikita raw ang ibang nag-invest pero nang lumago na raw ang kumpanya, doon na natigil ang bayaran.
Unlimited eh. Kahit ilan, pwede mong, kahit isang milyong slots pwede mong bilhin sa kanila. Yun ang ginawa, oo. Kaya biglang uh, lumaki yung ano, yung uh, Yung operations nila.
Sa opisina ng Upwarm sa Tarlac City, mga galit na mga biktima umano ng kumpanya ang aming inabutan. Sarado na rin ang tanggapan. Ayon kay Eric Carion, kumita raw siya ng kaunti kaya lalong naengganyo.
Nag-start kaming invest dyan, ano, ah, nine two. Yung nine two yun, bali pitong coach.
Pitong coach po yun eh. Three, ah, three active.
Mm-hmm. O, tatlong active. Yung nine na yun, pag nag-graduate lahat, after three weeks, magiging eighteen. Magiging eighteen thousand siya. Eh, nangyari naman, nakakuha naman yung eighteen na ano, na sa umpisa.
Sa umpisa, naibigay.
Tapos, siyempre, maganda yung ano, naingganyo ko kaming mag, ano, dinagdagan namin.
Napag-alamang walang lisensya sa Securities and Exchange Commission ang Upwarm. Sinampahan na ng reklamong syndicated estafa sa D O J ang limang opisyal ng kumpanya. Nakausap ng G M A News ang presidente ng Upwarm na si Rodolfo Miranda, pero tumanggi muna siyang magbigay ng recorded na panayam sa ngayon. Gayunpaman, sinabi niyang handa niyang harapin ang issue. Ayon sa N B I, nagpapatuloy ang operasyon ng Upwarm at binago lang daw nila ang itsura at pangalan ng kanilang website. Paalala ng N B I sa publiko, huwag kumagat basta-basta sa ganitong mga scheme na kadalasang kumakalat ngayon sa Facebook.
If it's too good to be true, then it probably is not.
J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.